Kaya, nasa ka ka nakatingin yan. Yan, go. Ate Annalyn!
Video yan, video.
Ay, video na pala yun!
Video, video. Video.
Video!
Okay, stop, stop. Ano na?
Oh, stop!
Ganon yung taas kamay.
Baguhin niyo naman yung step.
Baguhin naman natin.
Ah, di ko.
Yan, tama ka yan. Yan, ayos ka yan. Balik sa pesto! Bumalik sa pesto!
Balik sa pesto, balik.
Bumalik sa pesto!
Grabe naman to.
Basta.
Yung step, oh.
Yung step nyo!
Oh.
Oh. Oh.
Ay, hindi ako marunong yan! Hindi ako marunong!
Sige, hindi daw marunong.
Hindi ako marunong yan! Ganun, Sarah. Mm. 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 Ay, sila lang may alam.
Banatan nga natin naman.
Kumano si... Ay, ay!
Kumano si kay ano.
Hindi ako marunong kasi! Kaya siya ako, di, di ko akalain sasayaw ko ng gano'n.
Hershey, pantay katawan mo.
Ha? Pantay, pantay ang katawan ko.
Ano sinasabi?
Pantay katawan ko? Oo, pantay. Pantay ba yan, ate? Pantay.
Oh, bangis.
Habang.
Bangis, oh.
Aro.
Tugtug.
Kinakabahan. Ano kinakabahan daw?
Pantay. Tugtug. Tugtug. Nasa YouTube yan.
Nasa YouTube. Patay ka! Patay ka, Hershey! Patay ka, Hershey!
Nasa YouTube yan. Lagot sa tatay. Lagot sa tatay.
Katawan na lang ata kunin mo sa akin.
Sige, katawan na lang. Huwag yung ano.
Tug, tug. Tug, tug.
Sige, nakatapat na sa'yo.
Tug, tug. Si Hershey, tug, tug. Tug, tug. Hershey isang gano'n.
Baka ikaw kumita ko na magulang.
Er.
Hershey, saan ka na?
Er.
Yung the best in Hershey, dali. Dali, saan ka na, Hershey?
Hershey, er. Hershey, er.
Ang pangis!
Ang bangis!
Walang wala pang tunog yun. Wala, bumababa na. Pababa na yung araw. Hindi, yung kambing. Ayan na.
Malapit lang lumubog si Aurora.
Si Aurora.
Hindi.
Sabi mga, hindi, mga nagaan yung kambing lang yan. <laughs> Tao yan. Papunta sa'yo, Ate Ann. Ay, sinusundan ako na Ate Ann.
Pamatay yung cheering.
Nauuhaw ako. Gusto ng tubig.
Makikita ito sa YouTube.
Sergio, bakit?
Hindi ka na tayo.
Uy, si pati chan gumagalaw.
Ah, sapakin mo!
Asan? Asan yung chan? Asan yung chan? Asan?
Sapakin mo!
Walang chan!
Sapakin mo!
Asan yung chan? Walang chan ka. Hinga.
Ang kartago dyan talaga.
Si Tiki nakapauso.
Wah!
Bakit? Para makita sa Skype. Makita sa Skype ni Ann.
Woohoo!
As if naman makikita yan.
Joanne. Ah, Dada.
Magkapatid.
Kambal sa uma. <laughs> Paganto tayo, paganto.
Yung pagkanto.
Ay, sorry.
Ah,
Ay, kasi sino malaki, hindi ako.
Dapat na may bakod.
Ate Ana.
Wala pa siya mga katabi.
Taas mo kamay mo! Taas mo kamay mo! Ano, Joanne?
Ano siya bitaw na. Bitaw na.
Little Miss Philippines.
Bumibitaw na.
Contestant number
ninety-nine. Si Kaya mag-ano si Kaya.
Wala na yung
Wow!
Power Feeling ni Garalo, feeling ni Garalo.
Saan yung condo? Picture mo yung condo. Emote, emote si Carlo.
M- M T V, M T V.
Paano ano to live?
I was
Sound, sound, sounds, wala.
I were a bird.
I were a bird.
Tama naman ah!
I could understand.
If I were a man.
Dahil ka, if I were a
I swear I'll be a better man. The guy.
Ay, basag ang buko ni Melinda.
Puti kayo umilag!
Ay, susumbong kita. Sino ka? Kay Kuya.
Nabasag yung pag...
Ang
Dapat pala ito! Hindi ba?
O M G, ang sakit!
Bakit?